ええええええええ
Hi guys, kakatapos ko lang dito maligo. Dahil sobrang na-miss ko lang talaga ang volleyball at gumawa ng content ng volleyball serye. Hindi ko na alam kung kailan ako nakapag-content ng volleyball serye. Kaya ayun, ibabalik ko na. Dahil ito naman talaga yung content ko, matagal na. Kaya yun, tapos na ako mag-ayos, ayan, nandito naman si Cyril. Dahil ang paglalaruan nga pala namin sa Dasma. Dahil na-invite na naman pala tayo ni Sedi, opo. Tingnan mo naman tong isa, mag-volleyball na lang, mag-blower pa. At yun, nakapag-ayos na rin kami dalawa, ayan, paalis na rin kami. Dahil mahirap na kapag naabutan ng ulan. Maaga-aga na rin kami aalis kasi sobrang traffic talaga sa Dasma. Kaya pagkakaalam ko, kapag late ka doon, may 20 pesos fee. Sayang naman yung 20, di ba, pag na-late ka. Actually, sobrang lapit lang talaga ng Dasma. Tumatagal lang talaga kapag sobrang traffic. Tingnan nyo naman, inabutan na kami ng gabi, di ba? 5 PM kami umalis. Tingnan nyo naman, 6 PM halos dumating kami. Sakto lang naman yung dating namin kasi hindi pa naman nakakabit yung net. Ayan nga pala guys, si Sedi, yan yung nag-i-invite sa akin palagi. Palagi nga pala kami dito one team. Masaya rin naman dito maglaro guys kasi walang mga atichona. As in, happy-happy lang talaga sila dito. Pero hindi ko alam kung kami happy-happy. Kaya yung kompleto na yung team namin guys, ayan, mamaya-maya kami naman. Kaya tara na sa mga lowlights.
ええええええええ。
At ayun na guys, natalo pa kami sa laglagan. Pero okay lang kasi hindi naman kami baswan. Kaya ang hirap talaga kapag tatlong beses ka natengga. Tutuyo na talaga yung pawis mo. Pero okay lang naman kasi sobrang nag-enjoy talaga kami sa play. Ewan ko lang doon kay MJ.